Magandang gabi sa ating lahat. Kristiyano man, ma, ano, ano mang, ano mang reliyon, ay magandang, magandang gabi sa ating lahat. Tapos puso po ako nagsorry sa inyo, sana'y mapatawad niyo ako.
Isa kang bastos na content creator. Nagmamadaling sumikat bilang isang vlogger. Yan lang ba ang tanging paraan mo upang bastusin ang mga Muslim? Upang maghanap ng halal na baboy? Kailanman ay hindi kita mapapatawad sa kabastusan mo. Yan lang ba ang tanging paraan mo para sumikat agad upang bastusin ang mga Muslim? Kahit pagbigyan pa kita, sumikat bilang isang vlogger. Ito ang ibabaon ko sa'yo. Tandaan mo, kailanman hindi makakalimutan ng maraming tao. Isa kang walang respeto. Isa kang walang modo. Higit sa lahat, bastos ka pa. Yan ang ibibigay ko sa iyong maging tsapa mo. Isa kang bastos na content creator sa mga Muslim. Huwag kang pakakasiguro kung saan ka man naroroon. Dahil pag ako'y nagkaroon ng pagkakataon, kahit saan man kita maabutan, ang sarap mong bigwasan, ang sarap mong pagsin, hanggat lumabas ang mga bigwa mo. Dahil yan ang gustong gusto kong gawin sa'yo. Dahil sa sobrang kabastusan mo sa mga kapatiran kong mga Muslim.